Hello po, magandang araw sa inyong lahat at welcome na naman sa isang bagong video. So, for today's video ay gawan natin ng review yung nabili ko na sunglasses mula sa isang online shopping app. Pasensya na po pero hindi ko sasabihin kung saan saang online shopping app ko nabili yung mga sunglasses at hindi na rin ako maglalagay ng link sa description ng video dahil ang video na to ay hindi paid promotion or sponsored video. Ang mga sunglasses na to ay nabili ko gamit ang aking sariling pera. Ang dati na content ng aking YouTube channel ay product review, welding, D I Y, at off-the-grid solar system. So kaya naisip ko na balikan ulit yung dating content ng aking YouTube channel na product review. Dahil halos wala na akong mai-upload tungkol sa mga off-grid solar system. Halos makompleto na ng ibang YouTuber ang about sa off-the-grid solar system. Kaya ngayon sa video na to ay ito munang product review ang i-upload ko. Ayon kay seller, ang mga sunglasses daw na to ay tunay na polarized. At yun ang alamin natin kung totoo ba na polarized ang mga sunglasses na to. At eto ang gagamitin natin para malaman natin kung totoo na polarized ang mga sunglasses na to. Kapag sinuot ang isang polarized na sunglass ay makikita ninyo yung isda dito. Ang mga polarized sunglasses ay ginagamit ng mga fisherman para makita nila yung nasa ilalim ng tubig. So, i-check na natin kung totoo na polarized ang mga sunglasses na to. Ito ang unahin natin.
So tingnan natin kung makikita natin yung isda kapag sinuot natin yung sunglass na to. So ayan, nakikita natin yung isda. So totoo na polarize ang sunglass na to. Sunod naman natin tong tatlo. So totoo yung nakasulat sa description ng mga sunglasses na to na polarize ang mga sunglasses na to. At sa tingin ko, matibay din ang pagkagawa sa mga sunglasses na to. Hindi basta-basta na masira. So, I think hanggang dito na lang ang video na to. At maraming salamat po sa panonood. Bye guys!